Dito yung bilihan ng mga parts guys, oh. Dito yan, oh, sa tabi ng Philippine Senate. Oh. Yan, marami kayong mapagpilian dyan. Tapos dito yung ito yung ano, yung Diokno Boulevard, Pasay City. Ito yung Senate guys. Yan. So ito yung Senate, yan yung entrance nila. Kasi linggo ngayon, maraming nagbabike. Dami dito. Kung gusto nyo bumili ng mga parts ng bike, marami dito. Ayan, oh. Sobrang dami. Ito yung mga sticker. Ayan, dalawang kasama ko naglalakad. Ayan, oh.
Oh, yeah. Ba't iba yung ano mo?
Dami nagbibinta. Dami nagbibinta dito. So yun, oh. So maglakad-lakad lang kayo dito sa Diokno Boulevard. Maraming paninda dito ng parts ng bike nyo. Yan siya. Ito, may binibintang bike dito. 1.8 lang. May for sale din dito.
Oo, saglit lang kaya nagkautugan na.
Maraming tinda. Marami dito tinda talaga mapagpilian kung gusto nyo mamili dito. May nagbibinta ng bike, mga damit. Dito pa. Dito lang yan sa Diokno Boulevard mga guys. Ayan o. Ang dami, kadinaw. Pumili lang kayo dito ng pagbilhan nyo. So, marami dito yung mga gumagawi. Marami nagtitinda dito ng lugaw. Ayun, puto. Ang dami, oh. Oh, sa gilid, oh, may mga parts din doon, oh.
Yung mga nagtitinda ng kutsilyo.
Babalutin na. Sige po, next time pag ano po, dito naman kayo lagi. Ay, Sante.
Dami talaga dito nagtitinda. Mga second hand na item. Ninja. Oh. Dami oh.
Lagi niyo pipix dito eh. Baka 400cc lang eh. Baka 350cc lang eh.
Oh. May mga ribbon din dito.
Sukat-sukat lang po.